Yon mga katuldok, magandang araw sa inyong lahat. At ito na yung aking U-type na C I. Ito ay sold na. At ayan, kung makikita nyo ay napakaganda niyan. Ayan, yung setup niya. Ayan, U-type yan mga katuldok. At uh, ang sukat niyan eh sa isang bahayan, ito ay one meter. Kumbaga ito ay tatlo, uh, three meters ito lahat. At ito pa ang isa kong ano, uh, U-type. Ito. Ito ay U-type din ito at ito ay sold na din ito. At uh, hinihintay ko na lang ang buyer dito at ito ay ipipick up lang dito sa bahay, pati itong isang U-type. At ito naman yung natapos ko ng ano, uh, box type. Ito, dalawang box type. Uh, ito, isa dito eh gagamitin ko kasi yung una kong mga C I eh natipuan din ng aking mga kaibigan, mga viewers, kaya eh pinagbabarteran nila yon. At ang available sa akin ngayon eh isang box type. Tapos ito pang dalawang box type, available din ito, kaso nga lang wala pa itong silo, hindi ko pa ito natatapos. Kaya sa mga gustong magkaroon ng C I na box type dyan, may available akong tatlo ha. Siguro ito bukas matatapos na ito kasi mamaya gagawin ko itong isa, bukas naman itong isa. Uh, open ito for barter, pwede rin itong bilhin basta for pick up lang ito mga katuldok ha, mga idol. Kukunin lang dito sa bahay. Uh, ito sa barter eh kahit ano lang, uh, hindi ko na iniisip yung halaga ng presyo kung magkano itong aking C I at kung magkano yung halaga ng ibabarter nyo. Basta importante eh masaya ako sa ibabarter nyo at gusto ko at napapasaya ko kayo sa aking C I at magkaroon din kayo nito ha. At uh, yon, uh, like and share at maraming salamat mga katuldok at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita nyo. Ayos!